Kaugnay sa pagdiriwang ng Women's Month, bumisita ang mga babaeng kapulisan ng Agusan del Sur sa labing limang babaeng Persons Deprived of Liberty ng Provincial Correctional Services and Management Office. Pinangunahan ni Police Chief Master Sergeant Gemma Lingatong, P I D M P N C O, sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Colonel Yaya B. Yusuf, Officer in Charge, kasama ang Deputy Provincial Director for Administrations, Police Lieutenant Colonel Bonifacio C. Estrella Junior, Police Captain Renlin P. Arosa, ang Chief ng W A S I P D, Police Major Doren S. Mauricio, Chief ng P S M U, Police Lieutenant Anesita S. Caballero, Deputy Chief ng PARMO at iba pang mga tauhan. Ilan sa mga aktibidad na kanilang ginawa ay ang pamamahagi ng hygiene kits, food packs at pagbigay ng mga sobre sa mga nabanggit na benepisyaryo. Lubos na nagpapasalamat ang nasabing benepisyaryo sa isinagawang aktibidad sa kabila ng kanilang sitwasyon. Patunay lamang na ang P N P Caraga ay patuloy sa paggawa ng aktibidad na naglalayong magbigay ng malasakit at liwanag na walang limitasyon upang ipadama ang pagmamahal sa lahat.
Mula dito sa Police Regional Office thirteen, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Grace Kibian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.